So, ayan mga master, good morning, good morning, good morning. Talagang ito, napakaaga natin ngayon mga master. So, good morning po sa inyo lahat. Ang oras po ay 7:30 ng umaga. Ayan. So, ang aga natin ngayon bumiyahe kasi ang aga ko nagising. Nagplano talaga ako ngayon mga master na maaga tayong babiyahe kasi maglalaba ako mamayang hapon. Kaya yun, inagahan ko na. <laughs> So, ngayon po meron tayong dalawang booking mga master. At pasok sa game plan natin ang booking, long ride, papuntang Antipolo, dalawa. Ito po ay cellphone at saka documents lang ang pipick upin natin, pero magkalayo ang pick up. Las Piñas at Parañaque, pero okay lang kasi Antipolo naman yung punta natin. So, ayan. Ito po ay nagkakahalaga ng 271 at saka 247. So, in short, yung isang run natin papuntang Antipolo, nasa 500 na rin. Okay na. Ito na tayo mga master. Tuason Village, J. Rizal Street, 306, 44. Saan na ba yun? 45 to eh. 43. 40. Malamang dito lang. Hello po.
Hello po.
Ma'am, hindi ko po matawagan yung ano eh, yung pick up natin dito sa Las Piñas. Baka po meron kayong way. Unattended po yung number niya. Nandito na po ako sa malapit sa kanila.
Ah, sige po, update ko po.
Sige po. Nandito po ako sa may tapat ng 43.
Saan po?
JP Rizal Street po sa kanila. Hello po. Hello sir, good morning po.
Hello po.
Lalamove pick up po.
Asa na po kayo?
Nandito po ako sa number 44, JP Rizal.
Ay, okay, sige po. Wait lang po. Palabas na po. Sir, antayin niyo na lang po ako sa may ano.
Okay po. Saan po ma'am? Nandito po ako sa may ano, sa may JP Rizal. Sa number 4. Sa number 44 ma'am. Nakalagay kasi dito number 44 eh.
Ano pa po kasi ako yung sa Manggahan. Antayin niyo na lang po ako sa may pinaka-entrance po.
Entrance po ng ano po?
Sa may ano po, Tuason po. Doon po sa may ano, bago po
Malapit po ba sa kalsada po? Sa Alabang Zapote Road?
Opo, malapit po sa kalsada po. May ano po.
Yung malapit sa may Yamaha, tama po ba?
Opo. Opo, yung ano po, mismong entrance lang po.
Yung one way.
Opo, kasi one way lang po kasi daan doon, hindi po nakakaikot po sa lugar.
Sige, sige po.
Para po ano, doon po na po yung dapat sa bahay.
Hindi ko kasi makakapasok ng motor dito eh.
Oh, nandito na kasi ako sa 44 eh. Oh, sige, nandito na po ako sa labasan, ma'am.
Apo, wait lang po. Tumatawag po. Andiyan na po ba kayo?
Ah, nandito na ako sa tapat ng Petron. Dito po ako sa may ano, sa may tabing kalsada lang, sa may tapat ng Minute Burger. Ba't ganun? Hindi, ayaw niya papupuntahan eh. Pwede ko naman siyang puntahan sa bahay nila. Ah, mali pala yung address na nailagay sa booking. Hello po.
Kuya, nandiyan na kayo?
Ah, hindi pa ma'am, pupuntahan niya raw ako dito kasi yung address na binigay hindi pala dun eh, hindi yung tamang address.
Ah, hindi po. Tawagan po kami.
Opo. Hindi, ako po yung tumawag sa kanya. Ano po to ma'am? Bayad na ba to?
Po?
Bayad na po ba tong cellphone?
Babayaran ko na lang kuya pag nakuha ko.
Ah, wag niyo munang bayaran ma'am kasi ano eh.
Kuya,
Ah, titingnan ko muna para ano, para sigurado tayo.
apo. Sabi niya po, kasi po kasi sa akin, sabi ko, nakita na daw po kayo ng ano, rider daw. Nakita na daw.
Hindi pa kami nagkikita, ma'am. Eh,
Kaya,
baka is
sige po, kuya, ano po kasi pag nakita kayo, nakita na kayo.
Oh, ano bang sabi sa inyo, ma'am? Huwag muna kayo magpapadala ng pera kasi ano, hangga't hindi tayo nakakasiguro.
Sige po, sige po, thank you. Saka kuya, pag parang medyo hirap kang gamitin yung cellphone, kahit ano, huwag mo nang kunin, bayaran mo na lang yung shipping mo.
Oh, sige ma'am, para sigurado tayo kasi mahirap na may scam. Maraming scammer ngayon eh. Tsaka kasi yung address, duda kasi ako sa address niya eh.
Hindi.
Bakit hindi niya ako pinapapunta sa bahay nila eh?
Oo, sabi nga, ay may kasama ko pala yung na ano yung escort niya. Eh, oo, tapos parang tumawag sa akin, sabi ko, siya daw yung rider. Rider, ay nang mapag-iwanan.
Nako.
Sabi ko, wala, magkaiba kayo ng boses.
Oo, ma'am.
Kaya tinawagan ko siya, eh, sabi ko, magkaiba po kayo ng boses. Hindi naman po ganito, naunang tumawag ko.
Ila Oo. Ma'am, teka lang ma'am. Ilang beses ba kayo nag-book? Isa lang, okay. Oo. Kasi baka nag-book din sila eh. Mahirap na eh.
Hindi po ako lang.
Nagpa-sharing lang po siya ng ano.
Anong ano?
Na,
Sige ma'am, baka duda ako dito eh. Sige ma'am, ano, antayin ko lang. Tapos tatawag ako sa inyo kung may development. Pero hindi, wag muna kayo magpapadala ng kahit magkano kasi ano eh, mahirap na. Para sigurado tayo.
sige.
Sige po ma'am, tatawag ako sa inyo agad. Ayun, ayun. Bakit wala pa? Naku, negative to, mga master. Ayaw sagutin. Scam to mga master. Ang aga-aga naman oh. Pinapatay na. So wala na to mga master. Aga-aga. Hello ma'am. Ma'am, mukhang negative tong kliyente natin dito. Kanina pa po, tumatawag po ako sa kanya eh. Dinadrop niya yung call ko. Oo, ipa-cancel na lang yung booking tapos ba? Oo nga eh. Wala, negative yun to ma'am eh. Scam to, mahirap na. Baka maano pa kayo. Oo, scam yun ma'am. Sigurado. Kasi ayaw niya ako papuntahin sa bahay niya. Sabi ko, pwede naman ako pumunta sa bahay niya eh. Hanap na lang kayo ng ibang unit ma'am. Baka ano. Sige po. Ah, sige ma'am.
Pasensya na talaga.
Okay lang ma'am. Pa-cancel na lang po ng booking na to ma'am para makabiyahe din po ako kasi hindi po ako makakabiyahe kapag hindi na-cancel to eh.
Ah, sige.
Ah, sige. Salamat po. Akala nila maiisahan nila ako. Hindi nyo kami maiisahan mga master. I-scamin pa yung kliyente natin eh. Totoo naman eh. Pwede naman ako pumunta sa bahay nila, nakamotor ako eh. Hindi naman ako nakatricycle eh. Sabi niya kasi mahirap daw <laughs> pumasok yung sidecar. Eh, ako na nga pupunta sa address nila. Ang aga-aga, mangi-scam. iPhone 11 daw yun eh. So ayun mga master, negative yung ano natin. Yung Antipolo nating isa, nakakainis. So ayun mga master. First ano, buena mano. Scam agad. Wala, sayang yung gasolina na naman natin. Pero mga master, yung scammer newbie to no. Mahinang klaseng scammer to. Ang akala siguro nila, hindi ko kausap yung ano, yung nag-book. <laughs> Akala siguro nila ano, tawag nito. Hindi ako nabosesa nung nag-book. Eh, ang tumawag daw sa kanya, bata pa. Sabi niya siya raw yung rider. Diyos me. Mahihinang nila lang na scammer eh. Ngayon, ayaw na sumagot sa tawag ko eh. Mumurahin ko sana eh. <laughs> Abala eh. Ang aga-aga, kala ko pa, kaya tuloy tayo na po. Kaya tayo mapupunta ng Antipolo ngayon dahil sa book na yon 271 eh. Tapos, 246 itong isa.
O di ba? Ang ganda na sana. Eh kaso, mga master, wala, negative. Ngayon, dadalhin natin tong isang Antipolo. Documents lang naman to, pero okay lang. Hanapan na lang natin ng kasabay. Ito yung mga master, na-pick up na natin yung dito sa Parañaque. 35 kilometers. 250 binigay sa atin. So, hanapan natin ng kasabay ito para hindi naman tayo lugi, no? Sayang yung isa kanina eh. Ang kulit ng booking nito mga master, si Raul lang pipick up nito. Manual treadmill. Imagine mo treadmill kung gaano kalaki yun. <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam kung gaano kalaki yung manual treadmill, napakalaki nun mga master at mabigat yun. Paano magkakasya sa motor yun? Si Raul yung nag-book nun ah. Yun eh. Pang L3 na yun eh. Mga ganun eh. Loko, sasakay sa motor, manual treadmill daw. So ayan mga master. Meron na tayong ano, meron na tayong booking papuntang Taguig. So napalitan yung ano natin, yung isa. Kaso ito ano lang to, 150 lang. Pwede na. Sir, nandito na tayo sa ano. Ayan. Tawagan na natin yung ating ano, pick up dito. Nakakapanghinayang isa nating booking kanina, no? Dapat ano na tayo eh, diretso na tayo eh. Na-pick up na natin. Let's go, puntahan na natin tong drop off natin. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano. So yun mga master, complete na. I-deliver natin yung isa nating parcel dito sa may AFP. Matagal pala dito magantay. So gagawin natin is punta na tayong Antipolo, pero try pa rin tayong kumuha ng booking baka sakali makachamba pa tayo. Ayan oh, meron na tayo. So ayan mga master, meron na tayong pangatlong booking. Thank you, boss. So dito lang to mga master. Tapos nito, dire-diretso na tayo. Wala na tayong pipick upin eh. Up. 105. Wala eh. Tao po. Tao po.
Okay. So, ayan mga master. May audio ba tayo? Let's go, let's go. So, dire-diretso na tayo mga master. Diretso na tayong Antipolo. Right. So, ayan mga master. Nandito na po tayo sa ating pick up. Ay, pick up, drop off pala. Apo, Lalamove po. Okay na po. Sige, salamat po. So, ayan mga master. 200 pesos. Panalo yung booking natin. So, ano na po mga master. Kumita na tayo ng magkano na? 600. Papuntang Antipolo. Ayun, quality yung biyahe natin mga master. Uy, first time tong kumita tayo ng 600 papuntang Antipolo. So, ayan mga master, nandito na tayo sa Antipolo. Dito na tayo sa ating drop off. Saan kaya dito yun banda? Okay. Hello sir, Lalamove delivery po sir. Opo, saan po banda rito sir? Nandito po ako sa may ano eh, Peñafrancia. Eh, hello sir, nandito na po ako sa may ano, Purok Dos ba to? Sa may kanto, sa may sakay ng tricycle. Oo. Ah, sige boss, sige boss. Nasa kanto lang po ako. Eto na. Wala na, okay na. So, ayan mga master, successful ang ating delivery. Alright. So, ayan mga master, nandito po tayo ngayon sa ano. Nandito tayo ngayon sa Antipolo at naghahanap po ako ng wallet, credit wallet, no? Kasi negative 29 na tayo. Tama ba to? So, ayan, negative 29 tayo sa ating top up. Yung mga master. So, wala po tayong makuhang booking dito sa Antipolo. Walang credit wallet. Ang dami sana mga cash na booking, oh. Antipolo, Las Piñas. Yan. Kaso lang, walang credit wallet. Eh, kailangan ko ng wallet para magkaroon tayo ng top up. Dahil hindi ako makakuha ng wallet, napilitan tuloy. Mapipilitan tayo mag top up tuloy. <laughs> So, magta-top up na lang muna ako kasi walang credit wallet na lumalabas. Alright. So, ayan mga master. Nakakuha na tayo ng booking papuntang Taguig. Fortune Sky Trading. So, ayan. Puntahan na natin to mga master. Tapos, hanapan natin ng kasabay.
Okay, ayan mga master. Yo! Okay, so may audio naman tayo ulit. <laughs> Akala ko wala tayong audio eh. So nandito na po tayo sa Filinvest East sa may Cainta, no? Okay na, sige. Malaki pala. Okay lang. Kadalasan ng pick up ko dito hindi ganito eh. <laughs> Bakit ako nagkaroon ng ganito? Anyway, sige. So ayan mga master, hanapan natin ang kasabay ito kasi dito muna tayo magtambay sa ano, Cainta. Hanap pa tayo ng kasabay nito. Baka sakali makachamba pa tayo mga master. Dito ba to? Pwede ba to dito sa harapan? Pwede nga to. Eto oh, kung kailan nag-top up na ako mga master, tsaka naglabasan itong mga credit wallet to, sunod-sunod pa. Ayan oh. Antipolo Pasig, Diyos me. Antipolo, Antipolo, Antipolo Pasig, Antipolo Makati. Ayan mga master, nakakita naman akong buraot na booking oh. Ito malupit, Antipolo Pasig 114. Tapos ito nakalagay rush. <laughs> Wow, plus 20 rush. Oh. May kukuha pa rin yan mga master. Tingnan mo, may kukuha niyan. Kahit lugi yan ah. Antipolo yan no. Imagine yung papuntang Pasig. Malayo-layo yan mga master. Tapos 114 plus 20 lang. Rush pa. Tingnan natin mga master ah. Meron akong booking. <laughs> Frozen nga lang to. Pero alam ko to mga master. Puntahan natin. Tawagan natin mga master para sigurado.
9 kilos daw po, sir.
Nakabox po yan ma'am para madaling dalhin. Ah. Ah. Sige po, puntahan ko dyan para makita ko rin. Sa kabila mga master. Dalawa kasi yung frozen dito eh. Diyan. Doon pala. Doon kasi mga master, frozen din yun. So, itong isa, pipick upan natin. Ngayon lang ako makaka-pick up ng frozen dito. Hill po, hill. Ayan. Yung 9 kilos na sinasabi. Hill. Eto. Ah, sige. Let's go. Nagugutom na ako ah. Ay mga master, napaka-traffic dito sa C5. Pero malapit na tayo sa drop-off natin.
Malapit-lapit na tayo. Ilang kilometro na lang. So, yan. Mga master. Nandito na tayo sa ating drop-off. Ito, ma'am. Di, magaan lang. Kayang-kaya mong kamayin to.
Ito, hindi yan.
Ay, hindi kasama yan.
Ay, buti na lang.
<laughs> Okay, salamat.
Thank you so much.
Ay, nag-ring pa. Okay na. So, mga master, after natin mag-drop off dito, meron agad tayong pick up. No, puntahan na natin to. Tama ba itong dinadaanan ko? Okay, tama siguro to. Wala naman nakalagay na one way. So, meron na tayong second booking. Pick upin na natin to mga master. Papuntang Parañaque to. Sakto lang, malapit dun sa ano, malapit dun sa drop off natin. So, hindi tayo nabakante mga master. Maganda-ganda to. Ayan, nakalagpas na rin tayo sa 1,000 mark kung mapipick up natin to. May lang tayo ulit ng 1,000. <laughs> Nandito na tayo sa ano eh, sa ano natin, sa pick up. Kaso hindi ko alam kung saan banda rito. Pick up po. Para kay Dina. Ah, sige po. PO number 4 po daw. Ah, sige ma'am, okay na po. Andito na po, inaas. Ah. Sa likod po. Apo. So, ayan mga master. Success. Let's go. Puntahan na natin to. Tirahin na natin mga master. So, ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. 183 pesos. Tapos after natin ito, diretso na tayo dun sa ano natin. Last booking. Pwede pa tayong kumuha ng isa pa eh. Pang pito. What sir? Ah, GCash payment? No, I don't have GCash, sir. My GCash is not yet ano, verified.
Verified yet?
Yes. So, ayan mga master, wala pang ano, wala pa tayong payment. Abang-abang pa. Tip ko dun sa mga magpapano, no, magpapadala ng ano, ino-note nyo kung GCash o cash payment. Yon.
So, ayan mga master, kakaano ko lang, no? Kaka-drop off ko lang. So, medyo natagalan kasi nga walang cash eh. Nagpa-GCash pa sila. Eh, hindi naman ako tumanggap ng GCash kasi kailangan natin ng cash. So, puntahan na natin yung ano natin mga master, yung tawag nito. Last drop off na ba to? Nandito na tayo sa ating drop off. Hello po. Ma'am, Lalamove delivery po.
Ay, sa doorbell lang kuya, may mag
Salamat. Okay, so yan mga master. Quality. So ayan mga master. Update ko na lang kayo mamaya kapag meron tayong nakuhang booking pabalik. Sana makakuha tayo, no? Master, so palabas na tayo ng ano, no, ng village, kaka-drop off lang natin. At medyo ano, anong oras na ba? Alas 2 na ng hapon, mag-aalas 3 mga master. So gusto ko pang kumuha ng booking kasi nasa Parañaque ako para meron tayong pabalik ng Las Piñas. Ayan, mga master, meron pa tayong nakuha ang isang booking, no? Last booking natin to. Parañaque, ano lang. Parañaque, Las Piñas lang. Pero ang layo ng ano, ang layo ng pick up, 7 kilometers, eh doon din naman ang way natin, pauwi na rin, kinuha ko na. Sayang eh. Ayan mga master. Nandito na po tayo sa ano, sa pick up natin. Di ko alam kung saan dito eh. Ito ba yan? Nandito na po ako sa ano, may number 29. Sige po. Okay na. Dito lang to sa may ano, no, Gatchalian. Gatchalian ba? Okay. So ayan, puntahan na natin mga master. Gatchalian. Diyan lang to sa amin. Saktong-sakto. Last booking, pang 7. So ayan mga master, nandito na po tayo sa C5, no? At dito tayo magde-deliver sa may Gatchalian.
So, sana wag muna umulan para baka uwi tayo ng maayos. Mukhang So, nandito na po tayo mga master sa ating destination.
Hello po.
Boss, ako po yung pumick up dyan kanina na Lalamove rider. Pasabi naman po dun sa drop off, nandito na ako sa Gatchalian. Hindi ko siya matawagan eh. Ayaw sumagot.
Sige po pa, chat po, pa-text ko po kay mama.
Nandito na.
At hindi ko rin po kasi ano po yun eh. At
Pasuyo na lang po kasi tinatawagan ko ayaw sumagot eh. Yan. Uy, mabigat-bigat pala to. Alright, so yun mga master, successful ang ating biyahe ngayong araw na ito. At tayo po ay nakapitong pitong booking. So far, ilang buwan tayo hindi nakakaganito, no? Kasi kadalasan, ano lang eh, apat, tatlo lang booking natin. So, ayan po. Quality naman yung naging biyahe natin mga master. So siguro, tatapusin na muna natin tong biyahe natin dito. Okay na to mga master, sulit na to. Maganda yung kinalabasan ng biyahe natin. At syempre, gusto kong pasalamat sa lahat ng mga sumama rito sa biyahe natin ngayong araw na ito, no? Thank you po sa pagsama nyo. Maraming